Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, si Remerok ang mamamatay ng masamang espiritu at mangkukulam.
Saka, hmm, mura nagrobot.
Hmm.
Mura og kaning Voltes five.
Hmm.
<laughs> Ah, unsay atraso ani nila?
Hmm.
Elemento o tao? Tubag. Albausa. Ah, mutubag ka ha? Unsa ka diya? Ah, sakit kayo? Ah, sakit kayo? Ah, bukod na nako nimong kabal nimo. Sino sa Miguel Hok mong
Dito na part mga kagimat ay tinanggalan ng kabal ang mangkukulam para madali siyang masaktan at makapasok ang kapangyarihan na orasyon ni Remerok.
Mm, am data bigatom, am data bigatom, am data bigatom, baturitas, baturitas, baturitas. Bawa walang kapangyarihan taglay mara ulo hanggang talampakan yun din. Mm. Orasyon diskomunyon, Rebelta sa nabisi sa balik. Yore, seri, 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 o, o.
Ginamitan din ni Remerok mga kagimat ng kapangyarihan ng sumbalik para babalik sa mangkukulam ang lahat ng ginawa nila sa pasyente na yan. Lahat ng mga dimalas at sakit ay babalik sa mangkukulam.
Kasulod. Ah, unsa ka da? Tao? Tao? Pila mo kabok?
Itong pasyente mga kagimat ay kaibigan natin yan na antingeros. Marami ang mga agimat. Uh, dati siyang retired na Marines, tapos kinulam siya. Pero hindi siya naintimano kasi marami siyang agimat. Pinatay din yung mama at papa niya, mga kapatid, dahil sa kulam. Kaya nagpagamot siya.
Hmm. Arulana. Mihitana. Hmm. Imnaso. Ah, saman. Pagingunan niyo na lang ta permente. Ah, baklason nimo o inginani ta permente? Hmm? Ah, magdula-dula ta ni karon. Ah, ganahan ka sa kundula. Ah? Asa ka?
Ano yun nga na ba niya?
Kulam ni nga Ah, tagasa ka.
Ha?
Kulam nga wakwak.
Hmm.
Hmm.
Ah.
Nangawas ang dila ni kaniya.
Ah, ah, mangkukulam ka nga wakwak.
Silip, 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 silip.
Oh, gamitan ng kamot. Gamita, baklasa, tagala. Ayaw.
Dito na part mga kagimat ay pinabaklas ni Remerok ang lahat ng iniligay sumpa sa tao na yan para gumaling na siya.
Paswasa. Hmm. Wala ibilin ha, miskin gamay ha. Wala ibilin, wala ibilin. Mm, wala ibilin. Mm.
Isog.
Hmm.
Mga tropa nating mga antingeros ay present dito. Mga albularyo din yan sila.
Wala na. Ah, wala na. Oh, kamot ra ah. Sakit kayo. Ano ang imong gimo pamarisyon nimo? Ah. Ah, balikan pa nimo? Ah. Balikan pa nimo?
Laki, tigulang ni ba?
Ah, dili na. Sigurado ka? Ah. Sigurado ka? Dili na balikan. Ah. Ah. Mm. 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 Ah, di ka motingog, ha? Babae ka? Oo, oh, oo, lagi, oo daw.
Ah, babae.
Babae.
Babae din eh, Babae pala ang nakapasok dyan na mangkukulam mga kagimat.
So silingan mo ani.
Ah, sumanib sa kanyang katawan.
Mm.
Kuriktiyan ba?
Mm, ha?
<coughs>
Wala unsa man. Mm.
Hmm.
Oh, sige, butan ninyo diya. Balikan pa, dili na. Paandam na ka, musulod na ning singsing. Ha? Kita ka na na diha. Tanawa. Di ka motubag. Ha? Kita ka na sa sulod.
<laughs> Naging naging katusok.
Ha? Ah.
Uh.
Oh, daghang kayong muhilot nimo.
<laughs>
Libre hilot din ning balay. Ang tanan magkuan nini, libre hilot. Nakasabot ka? Hmm, gusto na ko nga magpalayo na ka ha.
Mm.
Aning pamilya ha, aning magtiayon ha. Hmm. Tanan mo hilabot ani. Inganin na ko ha. Ha? Ha?
<laughs>
Ha? Hmm. Kinapahulay na, murag gikapoy na ka. Puh! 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 Puh!
Expert.
Puh!
Sunod-sunod naman.
Puh! Puh!
Balbal.
Balbal nga mangkukulam.
Dahil basta, basta ba, kulang.
Ito na part mga kagimat ay pinatay na ni Remerok ang mga mangkukulam. So after nyan, titingnan uli yung kamay kung meron pa bang natira. Taw- tawag na naman ulit.
Pasok sa singsing ngayon din.
Patay.
Boom! Balik sa katawan. Tanaw na kong kamot mo.
Sa pag-check sa kamay niya mga kagimat, hindi pan pantay ang daliri. So meaning, meron pang ibang mga mangkukulam. Pa siya tuluyang gumaling.
Ha?
Dito na part mga kagimat ay nahuli na yung leader ng mga mangkukulam.
Leader of the band? Be, tanaw na to yung pag-leader ni mo, be. Ah. Ganahan ko anang mga parehas ninyo. Kana bitong magsakit akong tudlo. Kay, mm, ha?
Oh.
Siya mga kagimat ay pinagtulungan ng mga mangkukulam, kaya yung mga mangkukulam pinagtulungan din ng mga albularyo.
Kumusta man ka, leader? Senior San Miguel Hokbong Hineron sa kalangitan, pasabugin ang kabal sa mga espiritong gumagabala sa lag nito.
<laughs>
Hello, Nay. Oh, may hapon, Nay. Hmm, buwak ang kabal. Um, databi ka
Dito na part mga kagimat ay tinanggalan na ng kabal ang mangkukulam na leader para mawala na siya ng kapangyarihan.
sa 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 balik.
Yang tira na yan mga kagimat ay malakas na uri ng sumbalik. Tiyak na tigal po ang mangkukulam dyan.
Kinsa ka diya nakasulod? Kinsa ka diya nga nakasulod?
Sakit!
Ha?
Aduh, masabot ka na sa...
Ha? Kinsa ka nakasulod diya? Mm, mm.
Ah, sakit!
Lami, lami, lami kayo. Ah, ah, lami kayo. Rixom. Mm, Jesus Pactom. Mm, ha? Manghilabot pa ka? Manghilabot pa?
Kamo kay inyo man ang gitabangan, tabangan pud mo dire.
Wala man nimo ni patol kagabi eh. Ah? Wala nimo ni patol.
Pinagtulungan na talagang mangkukulam dyan ng mga albularyo. Hindi na niya maintindihan kung saan ang part ang masakit.
Inyong tabangan kanila ite. Tabangan pud ka dire.
Hmm, karon kay nakasulod ka dinhi sa ako torture area. Hmm, lami kayo. Hmm. <laughs> Oh, kumusta ba nimong ginawa? Okay ra?
<laughs>
Okay ra, sakto ra ang timpla. Ang timpla ba? Sakto ra? Ah? Tamis nga para.
Sakto raw, sakto raw yun sa sakto raw.
Ha? Sakto ra kayo. Ah? <laughs> Oh, gamita ang imong kamot nimo.
<laughs> Leader ano leader. <laughs>
Baklasa na. Tanggalan na tanan.
Diyan na part mga kagimat ay pinabaklas na sa kanya lahat ng ginawa niyang ka, uh, kapangyarihan or itim na mahika. Mga kapangyarihan ng mga kulam, sumpa ay tinanggal na.
Salbahis ka nga klases tao ba? Ingana na ang inana ang buhaton sa mga tao parehas ninyo. Mga utok buang ba?
Inyo man ang gitabangan pasyente.
<clears throat>
Ah.
Oh, mga abusado, kaning mga
O madakpan pud mo.
Tabang, tabangan mo sa albularyo.
abusado.
Tabangan.
Ingana gyud ang ah.
<laughs> Tabangan mo sa albularyo.
Iba ka na nga dili dili mo nga nga tikop lang baba.
<laughs> Tabangan mo lang pasyente. Tabangan mo sa albularyo.
Dapat dili mo nga nga ha. Pag ako, ah, oh, nga nga. Dili lagi mo nga nga ba.
<laughs> Ano nga nga lagi yun.
Itakom ba ba?
Ah, nagkot.
Ana ba ana. Oh. Pag mo nga nga ka bantay ka sa ko ha. Ha? Be? Mm, burot. Ayaw nga nga lagi. Mm, ayaw nga nga. <laughs> Oh, kabalos na ka, ma'am. Dili man ni siya. Ayaw kabala ka.
Kontra ni kontra.
Oh, ayaw og nga nga. Otro. Ayaw nga nga. Mm. Katong pinaburot. Ah, ni nga nga ka. Ni nga nga ka, ni nga nga.
Wow.
Nga nga day ka ha. Hmm? Mm. Mm. Oh, na napa nyo. Magbilar-bilar mo para
Ah, ah, nga nga man.
Nga nga man. Wala ayaw pag nga nga. Oh, oh. Okay ra tipla. Ha? Mura og sinugba. Okay na.
Dito na part mga kagimat ay ginilitan na ni Remerok ang leader ng mangkukulam para hindi na sila mangkulam pa ng ibang tao kasi marami na din silang pinatay.
Katulog ito naman.
Mm.
Pasok sa singsing. Tayo lagi ka. Ayo din. Vice katawan.
Pantay ng mga daliri mga kagimat. Uh, meaning nito, gumaling na siya at wala nang gumagambala sa kanya. At least uli anak ka bro, okay na ka.
Kato inyong mga gamit, pabisingi siya sa isuot dayon ay mo pagawas kung dili niyo isuot.
Yan yung gamit nimo nga naa pa may pako og naa may kuan.
Kaya ay baka iba makalupad yun.
Ako nga Ako ana ra man mura rag sampot ba.
Mm-hmm.
Mura rag
Isa buat anak bro, idon.
Dili ay kuha na sa dito na sa
Ah,
Pero amigo.
Zamboanga.
Kuti kina pagkay mo ba? Abe. Grabe ka kuti pagkay mo ba?
Grabe kay kamot.
Oh, abe di ana ra. Grabe ka kuti pagkay mo. Eagle ba?
Ano ko sa mga gamit sir eh?
Hmm? Sus.
Bilin sana bro.
Pila pet ni man eh. Mahal ni.
Ako ipalapdos mo
Ayaw sila ipapauli nga walay kuha nila kanang wala sila kuha kay
Gaag.
Gahapon atong sang adlaw na ko nakita ba alamigas ang pula.
Kay maya na pa.
Mm.
Amon to.
Baga kastanan dili.
Kalu kaning kaluha ba?
Abangan ko.
Wala kay kaluha.
Sus ang ilang giukuban bato.
Kinahanglan ka na.
Ati ko Malay na ako niya.
Kaya
Siya, yung akong pakita ng tiri ko.
Mo na pinakakaraan ba?
Oo, oo.
Gasunod ba na gasunod ba na siya sa lagsagan? Mas kusog maya-maya.
Marami pong salamat sa inyong panunood.